Natuldukan na ang pangungulila at pag-aalala ng isang pamilya sa limang taong gulang na kaanak na nahulicam na dinukot sa Pampanga. Natagpuan ng batang si Ally sa Quezon City ng concerned citizens na nakapanood sa twenty-four Oras. Nakatutok si Oscar Oida.
Napayakap na lang ng mahigpit sa tiyahin at kanyang lola ang limang taong gulang na si Ally nang muli silang magtagpo sa tanggapan ng Barangay San Bartolome sa Novaliches, Quezon City kaninang umaga. Si Ally ang batang naiulat na nawala noong March seventeen matapos kunin ng isang lalaki sa Angeles City sa Pampanga. Nakuhanan pa yan ng C C T V matapos ilabas ng twenty-four Oras ang kwento ni Ally at ang paghahanap sa bata ng kanyang mga magulang. Kaninang umaga, may mga nakakita sa kanya na naglalakad sa Barangay San Bartolome sa Novaliches, Quezon City kasama ang lalaking kumuha sa kanya. Nakuhanan pa yan ng C C T V. Nang mamukhaan siya ng ilang taga roon, kinumpronta nila ang lalaki.
Nakita ko, binibihisan niya yung bata, nakagown na mahaba. Sabi ko, anak mo ba yan? Hindi siya masagot.
Paano nyo namukhaan yung bata?
Ah, through sa F B po, nung nag-viral po siya sa twenty-four Oras, nung binalita po siya. Ngayon po na, syempre, nakasubaybay po kami sa mga balita. Uh, updated naman po kami. Ngayon, nakita po nung asawa ko, dumaan po kami, bu- bibili po kami ng pandesal sana. Nadaanan po namin, nandun na po sila sir, na sabi, sabi niya po sa akin, "Mel, di ba yun yung ano, yun yung batang nawawala?" Sabi ko, "Saan dyan?" Nung tinignan ko, sabi ko, "Parang hindi naman." Sabi niya, "Hindi, balikan mo, yun yun." Di umikot po kami, pag-ikot namin, nandun na nga po sila.
Bigla po siyang ano eh, binihisan yung bata, dinala yung bag, parang nag, nag-aaligaga na siya, naaalis. Kaya sabi ng asawa ko, sige sumakay kang motor, ikutan natin kahit siya siya pumunta.
Nakatawag ng saklolo sa isang tanod ang mga residente, kaya naharang ang lalaki habang naglalakad na umano palayo kasama si Ally. Humingi ng tawad sa pamilya ni Ally ang lalaki nang magkaharap sila sa barangay hall.
Pasensya na po, sorry po kung ano, ah, may mali po talaga kasi di ko po tiner, tiner off. Sinama ko po. Alam ko pong malayo po yung Pampanga pero po, di ko po pinabayaan po yung bata pero sana po, patawad po, sorry po kasi di po kasi ako masyado, pabigla-bigla po yung isip ko eh.
Pero sagot ng tiyahin ni Ally.
Anong ginawa mo? Hayop ka? Anong wala kang ginagawa masama? Tarantado ka. Eh, ba't di mo sinali sa pulis? Hindi mo alam anong ginawa mong perwisyo sa amin? Hindi, walang tawad, patapatawad. Animal ka.
Kwento ni Ally sa kanyang tiyahin.
Anong ginawa niya?
Pitik ka.
Pinitik ka.
Pitik. Pipitik ka niya.
Mabait ba siya? Salbahe?
Salbahe.
Itinanggihan ng lalaki at sinabing wala siyang ginawang masama. Ibinili pa nga raw niya ito ng mga damit, medyas at diaper. Sabi ng suspect, isinama raw niya ang bata dahil naawa siya.
Kasi kung iwanan ko po siya roon, baka kung ano mangyari sa kanya, mahulog siya o kung sino makadampot sa kanya. Eh ako, sabi ko, no choice na, sabi ko, sama ko na to, bahala na. Siguro, kasi mag-isa lang nga po ako eh. Malungkot po ako sa buhay, saka gusto ko may kausap ako.
Pero sabi ng kaanak ni Ali,
Ginamit niya talaga yung bata para mamalimos, magkapera siya. Hindi ko alam ano pa susunod niyang gagawin. Kaya hindi, hindi po pwedeng hindi siya mananagot.
Tutuluyan niyo po siya.
O, pakukulong ko po siya talaga.
May proseso tayo pagdating sa pagkukupkop ng bata.
So dapat, pag nakapulot,
Pag nakapulot, uh, i-ano sa barangay, sa nangyari sa kanya, pwede siyang uh, makasuhan ng kidnapping. Siguro, siguro. Yun yung uh, magiging kaso niya.
Labis naman ang pasasalamat ng pamilya ni Ali sa lahat ng mga nagmalasakit at tumulong sa kanila.
Maraming maraming salamat po, lalo na po sa media, sa G M A. Malaking tulong po talaga yung nagawa ninyo sa amin. Sa taong nagmalasakit, nag, mat-, matapang na sinubaybayan siya, hindi siya iniwan. Malaking malaking tulong po yun. Maraming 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 salamat po talaga sa inyo.
Thank you for.
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida nakatutok, twenty-four Oras.